Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello guys! Malapit na nga ang PVL. At marami na ring fans na na-excite. Nagkaroon na nga ng tune-up kanina ang Chocomucho Flying Titans at National University. At heto pala ang final schedule ng ating Chocomucho Flying Titans. At heto din ang lahat na makakalaban nila. Simula sa October 15, matatapos ng December 4. Yan ang sunod-sunod nilang mga laro. Mahaba-habang panahon natin silang mapapanood. Lalo na kung makakapasok sila sa finals. Aabangan natin sila sa championship. Kaya guys, huwag ninyong kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga ganap sa ating mga paboritong women's volleyball. So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!